Nawawala ba o nakalimutan mong dalhin ang driver's license mo? At alam mo rin ba na pwede kang magmaneho ng sasakyan kahit na wala ang driver's license mo? Ang LTO Digital ID ay pwede mo nang gamitin kung ikaw ay magmamaneho. Ang LTO Digital ID o mas kilala sa Electronic Driver's License o eDL ay ang electronic version ng dati nating nakagawiang plastic card o kaya yung PVC, no, yung plastic na driver's license. Ang eDL ay valid, secure at ito ay alternative na ID para sa ating mga motorista. Alternative ha, ibig sabihin pwedeng pamalit. Pwede itong ma-save, ma-view at ma-access mula sa ating LTMS portal ng LTO o kaya sa website ng LTO. Ang purpose nito ay pwedeng temporary digital drivers license at palitan na rin ang mga papel ng temporary license. Mayroon itong unique na QR code para sa mga law enforcers at pwede itong ma-scan para mapatunayang legit kung sakaling ang isang license holder ay nahuli o nagkaroon ng problema o kaya ay nagkaroon ng checkpoint. Ngayon, maraming mga tanong. So ang tanong, pwede ba itong gamitin kapareho ng physical na license ID? Ang sagot ay yes, pwede mo na itong magamit. Pwede ka na mag-drive pero mayroong pero yan ha. Ang screenshot ay hindi inaalaw kung sakaling ikaw ay nasita o nahuli. Ang pwede mong gawin ay i-access o buksan ang iyong LTMS account sa harap ng otoridad at ipakita ang mga detalye. Ito ay pwedeng ipakita sa otoridad kapalit ng inyong plastic card kung sakaling naiwan ang inyong lisensya. Number 2, paano naman kung may violation at na-issuehan ka ng Electronic Temporary Operator's Permit o ETOP, yung tinatawag nilang ETOP, no? Pero hindi mo na-settle ito sa loob ng 72 hours. Ang ETOP ay valid lamang sa loob ng 72 hours at kailangan ma-settle agad. At kapag ka hindi, ito ay magiging invalid agad at hindi ka na pwede mag-operate ng kahit anong motor vehicle. Kung hindi mo naman ito naayos ng 15 days, ang iyong eDL feature sa LTMS portal account ay masususpinde ng 30 days. Okay, so sa account nyo, hindi nyo na mabubuksan within 30 days. So number 3, saan naman natin makikita ang ating eDL o ang ating electronic digital license? Kapag okay na ang license mo, matik na magkakaroon ka na agad ng online account. Bakit maging matik? So remember nung nag-apply ka pa lang ng license, hinihingi ang iyong email at dahil dyan, ilalagay na nila ang mga info mo at ang iyong digital license.
So number 4, paano naman natin makikita sa ating account ang ating eDL? So unang-una, mag-login lang tayo sa ating account gamit ang email at password at click lang natin ang digital ID sa link na yan. So ilalagay ko rin yan sa description para kokopyahin nyo na lang at i-click nyo na lang. At ito na ang inyong digital drivers license na pwede nyong ipakita sa kinauukulan. Kung mapapansin nyo rin, ito ay digital ID na active. Yung nasa arrow, no? Dapat active. Pag active, ibig sabihin walang problema, anytime pwede nyong gamitin. Pag hindi active, so merong problema, it's either meron kayong kailangan isettle o kaya ay meron kayong suspension. Kung first time ka naman kukuha ng student permit, may video na rin tayo niyan at pwede nyo rin panoorin. Nasa channel na rin po natin yan at ilalagay ko rin po ang link sa description. May video na rin tayo kung paano mag-register sa LTO at po pwede nang kumuha ng CDE exam, Driver's Orientation at ang Renewal Course. May video na rin po tayo niyan, ilalagay ko rin po ang link sa description. Kung may iba pa kayong mga katanungan tungkol sa eDL, so saan tayo pwedeng kumontak? Meron po tayong LTMS portal, yung pinaka-website po ng LTO, andyan po yung address at yung kanilang phone number. Nandyan na rin po ang kanilang email at ang kanilang hotline. So tawagan nyo na lang po kung meron kayong problema o kaya ay mag-comment kayo dito sa ating video. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana ay nakatulong muli kami sa inyo. Huwag nyo lang pong kakalimutan, isang thumbs up nyo lang po, masaya na kami. Huwag nyo rin kakalimutan na mag-subscribe at click nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.